Thank you for making that of record.
Akong pakialam sa kriminal kung saan silang impyernong gusto nilang pumunta.
Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, ah, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Ay, eh, walang, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong im- ambisyon pumuntang impyerno pa.
Eh, eh, hihilain kita, ma'am.
Pero Mister Chair, ang punto lang nito.
I would like to express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong, uh, yung karakter ko ho, gano'n talaga.
Okay, so the former president is already here. Our hearing is hereby resumed. Senator Hontiveros has the floor.
Salamat kaayo, Mister Chair. Ah, so, i- i-summarize ko na lang yung ah, unang line of questioning ko. The point of my question tungkol sa assuming responsibility or not kina Kian, Carl Anthony Nunez, ah, itatanong ko rin dapat si Althea Barbon na four years old, at si Carl Arnaiz, at si Reynaldo de Guzman alias Kulot, ah, sa na na-confirm sa Caloocan Court na the evidence was sim- merely planted by the police. Ang point ng unang questioning ko na yon ay kung ina-acknowledge nyo o hindi na yung policy nyo caused the death of innocents. So lastly, Mister Chair, actually may mga isang dosenang tanong pa sana ako sa dating presidente pero na-high blood yata sila sa akin. So dalawang huling tanong na lang.
Ma'am, po, ma'am, gano'n lang siguro kasi uh, excited lang ako.
Una po, yes, Mister Chair.
First time ako naka-appear ng Senate. But uh, uh, wala ko, walang personalan yan. Uh, it has nothing to do with you, uh, yung character ko. Yung boses ko lang kasi kasi excited. Uh, but uh, if you are offended by the demeanor, then mag-change gear ako. I, I, I'll try to do it moderate, with moderation.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Continue, ma'am. Continue.
Salamat kaayo, Mister Chair. Um, hindi, Mister Chair.
At, at saka, sandali, ma'am, uh, ganito, and I'm addressing lahat kayo. Taga-probinsya po ako. Hindi ninyo pwede ako masumo na Pa papaulit-ulit. Pag kanya, ginawa ninyo yan, isnabin ko kayo. Wala akong pera. Uh, I am not that rich na mag-travel dito sa eroplano. Mahal yan. Uh, I am, uh, nabubuhay ako sa retirement pay ko. So, pati itong pamasahe ko, retirement pay ko yan. Wala akong negosyo ever since. Gobyerno lang ako. I have been an employee of government ever since. Kaya, I, I do not have an, my, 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 my public life is open to everybody. So, magastos masyado, ma'am. Kaya, kung maaari lang, tapusin natin ito hanggang bukas, huwag na tayong umalis dito.
Thank you, thank you, Mister President.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yes, sir. So,
Tapos, tapusin talaga natin ito.
So,
Talagang tapusin natin ito dito ngayon. Huwag tayong umalis dito sa hanggang umaga. Umabot man tayo hanggang umaga bukas, huwag tayong umalis dito. Tapusin natin dito.
thank you, Mister President. We are prior- prioritizing the questions directed uh, to you.
Yes.
Sige. Uh, Senator Hontiveros.
salamat kaayo, Mister Chair. So, ah, pangalawang tanong ko, ah, tinawagan niyo ba si Senior Superintendent Padilla para i-congratulate siya sa pagpatay sa tatlong high-value targets na Chinese nationals na inilagay sa loob ng Davao Penal Colony? Kasi sinabi niyo daw, "Congrats Superintendent Padilla, job well done." Pero grabe ang ginawa, ginawang dinuguan. Do you confirm this, Mister Chair?
You call Padilla now because he is lying. I do not know him, and I do not have to congratulate these policemen and soldiers. Trabaho ninyo yan. Why do I have to congratulate you? Magtrabaho kayo dyan.
So you do not confirm na tinawagan niyo si Senior Superintendent Padilla?
I do not, I only congratulate people with um, who, itong mga police na graduate with honor sa, kasi nagtuturo ako sa Police Academy. May congratulatory message ako. Pero mag-grad, mag-congratulate ako ng ano.
Well, Mister Chair, of course, absolutely hindi naman natin kailangan investigate yung ah, kung graduating with with honors sa academy. Pero yung E J case sa war on drugs, kailangan talagang ini, kaya natin iniimbestiga. And uh, Mister Chair,
Kaya ma'am, huwag tayong umalis dito sa kwartong ito hanggang matapos ang gusto ninyong Kunin sa akin.
Well, Mister Chair, so yung huling tanong ko for today, um, for the record, sina, sina, ano po?
Ba- bakit, bakit, bak, tinawag ninyo ako dito tapos yan lang ang huli ninyong tanong?
Mister Chair. Ah, may mga colleagues pa yata tayo, Mister Chair, na magtatanong sa dating presidente. So for the record, sinasabi nyo ba na ang mga drug users at drug criminals ay dinideserve nilang mamatay na lang kaysa pumunta sa jail? O pa, ah, para i- i-paraphrase ko si Patricia Evangelista, do some people need killing, Mister Duterte?
Ma'am, presidente ako. Nagagastos ako sa gobyerno. Bakit ako magbubuhay sa mga putang inang yan? Eh kung yung pera na ipapakain ko dyan sa preso, ibigay ko na lang doon sa mga tao dyan sa walang bigas, walang trabaho.
So mas okay pong patayin sila kaysa ipreso sila.
Wala akong pakialam dyan sa kriminal, ma'am. Wala akong pakialam sa kriminal kung saan silang impernong gusto nilang pumunta.
So thank you for making that of record. Well, Mister Chair, for the record,
Eh, eh, you, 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 you make your own history in this planet.
yes, Mister Chair.
Yun ang gusto nilang mangyari. Doon sila, doon sila sa impyerno at doon tayo magkita.
Well, Mister Chair, wala namang jurisdiction ng Senado sa impyerno. Dito lang sa bansa natin pwede tayong mag-investigate.
Eh, walang, but doon tayo pupunta.
Well, ah, wala po akong im- ambisyon pumuntang impyerno pa.
Eh, eh, hilain kita, ma'am.
Pero Mister Chair, ang punto lang nito, ang, ang punto lang nito ay ah, nung magsisimula ang anumang police operations, drug-related police ah, operations, supposed to be, at sinabi ng mga resource persons, merong pong ah, manual of operations, merong continuum of force sa pag-enforce ng sa pag-enforce ah, pag ah, implement ng police anti-drug ah, operation. So, ang premise is, yun na nga, arrest muna ah, i- ah, at build build the case. Well, uh, Mister Chair, no, uh, as a final word, I hope and I imagine that the Department of Justice is watching dahil ang daming admissions ng dating presidente involving criminal acts. Salamat kaayo, ah, kasaysayan na lang po maghuhusga. Salamat kaayo, Mister Chair.
Thank you, Senator Hontiveros.
Mister Chair, na, nagtataka ako hanggang ngayon ang Justice Department hindi pa nag-file ng kaso hanggang ngayon.
Yes, go ahead, Mister President.
Katagal ng... Katagal ko na... Matagal ako pumapatay ng tao hanggang ngayon hindi pa sila nakapile ng kaso.
Mister Chair, another addition to the list that's growing by the minute.
Okay, for the record, Mister President.
Oo, wala na tayo, wag na tayo mag...
Wa- Wala, Mister President, for the record, kasi may nagtanong din sa akin eh.
Mister Pre, Mister Mister Sir, wag na tayo magdrama dito.
Wala, wa,
Tapusin na natin uh, itong istorya na ito dito sa Pilipinas.
For the record, Mister President, wala.
Kasi na kasi naawa ako dito sa mga pulis.
Uh,
Sa totoo lang, naawa ako sa mga pulis, pati sundalo. Kaya ako po, kaya ako, akin, mine and mine alone. Pag nag-inutusan ko ito mag-operate itong mga buang na ito, kung anong mangyari, akin yan. I'm emotional because I've been longing to state this particular sentiment. Protektado ko yan sila. Basta in the fulfillment of duty, uh, Mister Senator, yan sila, naging chief of police yan. Protektado ko ang police pag nagtrabaho in the fulfillment of duty. Pero alam nila ang mga pulis na pumasok ng kidnapping, hold up, alam nila yung pulis nila, pinatay ko.
thank you, Mister President. Uh, uh, ako po may tanong din. Uh, pinag-aralan namin yung, pinanood namin yung mga footages mo nung you were president-elect, tapos naging presidente. May, meron kayo sinasabing ang reward, iba-iba nga yung amounts, tapos sasabihin nyo parang, parang may encouragement na pumatay, patayin ang mga kriminal, pero dudugtungan nyo parati sa dulo ng, ah, lalo na kung ah, nak- nalagay sa peligro yung buhay ninyo.
Okay.
So, when, ito, ito lang po yung tanong ko. So, when you were president, hindi nyo ba po concerned na malito yung mga nakikinig sa'yo, na kausap mo mga law enforcers, na may maniwala, lalo na dun sa first part ng, ah, ng sinabi mo at uh, na-confuse na sila sa... Kasi pasiko, pa, paliko-liko po yung mga pronouncements po ninyo, Mister President. When you were president, were you not concerned that you will be misinterpreted?
Hindi, kasi matagal akong instructor ng pulis eh. Ay, dumadaan ito sa psychiatric, ano, ng, mm, gagastos pa ako ng... When I was also president, kaya may, may funding ako dito sa mga psychiatric uh, ano nila. Nandyan yan sa item eh. Hindi naman ito ano. At saka, alam mo, Mister, alam mo, Senator, pagka yung mga ganun, mga heinous crime, mga ano, mga patayan dito, ang presidente o mayor, hindi pwedeng mag, mag, mag tag, ano ka na ng, kailangan magbitaw ka talaga ng salita. Putang ina ninyo.
Kasi pag hindi, walang... Ay, hindi ako na nagyayabang. Look at my city. I would like to express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong... Uh, yung karakter ko ho, gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of uh, anybody. Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba.
Ah, salamat kaayo, Mister Chair.
Class D ako.
Ah, hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya. Lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, ako, kaya ako, ako bastos ma'am, wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo.
Tigilin na po natin yung pag- pagsisira at paninira sa mga institusyon because we need para sabihin na, pero na- may nasabi rin na, may nasabi ring hindi inutil.
Hindi ba paninira, ma'am, sinasabi ko kulang. Hindi nila kasalanan. Ang P D E A talaga kulang ng tao, kulang ng organization.
Pero, pero I heard the term, Mister Chair,
Yes, yes.
You have to have
halos inutil.
Mister President,
So, ti- uh, tig- well, uh, there are there are ways na i-strengthen ang P D E A na hindi natin sinasabing halos inutil.
tao, pati pondo ng pera. Di, di, hindi mo dala sa istorya yan dito.
actually, me- okay. Uh, uh, ah, sige.
No, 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 no. Excuse me, Mister Chair. Miyembro po ako ng komiteng ito, ng subcommittee at ng Senado. So, I am just making an interjection.
Pag nagkapanahon akong uli na magtakbo ako ng mayor, ah, maminos-minos talaga lang I will do the same thing again and again and again, basta nandyan yung droga.
Mister Chair, Mister Chair, I believe we've given the proper leeway and respect to the former president.
Yes, ma'am. Yes. Yeah.
Hindi po ito midnight COVID briefing, and I hope we can stay on track. Hindi po natin pinag-uusapan kung mali ang droga. Pinag-uusapan po natin kung yung polisiya, naging polisiya nyo tungkol doon.
Mister Chair, if I may.
Sige, it's, it's actually it's the actually
Salamat kaayo, Mister Chair.
Mister Chair,
the turn of Senator Bato, and uh, let's give him ten minutes of uninterrupted time to to ask questions. Sige, go ahead.
be, be, before my time starts, Mister President, Mister Chairman.
Sandali muna, ma'am. May I just may I just be be, be clear on this? Yung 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 ano yung lumalabas sa karakter ko, yung policy ko, yun na yun yung sa yun na yung experience ko, kaya lumalabas sa yung sa utak ko pati bunganga ko. Yun na yun yung galit ko. Galit talaga ako sa droga, sasabihin ko sa inyo. Mainit ako.
Thank you.
Hmm.
Thank you, Mister President. Lahat naman, lahat tayo, we are all the pro- uh, product of our uh, own experiences.
Yeah.
Tama po. Sige, Senator Bato, you, you have the floor.
Yeah, thank you, Mister Chair. Uh, I just would like to remind our colleagues, Mister Chair, if I may, that the, We invited the former president to, to listen to him. Sana kung magsalita siya, bigyan na naman natin ng time dahil pumunta siya dito eh. Si Senator De Lima kanina, kahaba-haba ng sinasabi. I never interrupted her. Kahit anong sinasabi ng mahaba. But itong ating uh, nag-raise pa nga ng hand yan kasi gusto niya magsalita. Sana, hintayin natin matapos. Huwag natin i-interrupt, uh, Mister Chair. Y- yun lang po. Nagpapalabas na ako ng aking, uh, kuwan, aking uh, observation. So, ma-
Salamat, uh, salamat sa Senator. Pero oh, yun, nasabi ko na rin, nalabas ko na yung galit ko. It's really a rage dito sa... Uh, anak lang rin ako ng mahirap eh. Kaput. Dumating kami ng Davao na we have to hack. Puro kahoy pa yan. We have to clear the, the forest para makapwesto kami. Kaya dumaan ako dyan sa yung boulevard na yan. You'll be familiar because you're from Mindanao. Diyan kami nakatira sa nagkarinderya-karinderya ang nanay ko noon nung dumating kami sa... Kaya nakita ko yung hirap ng... Lalo na sabi ko yung nanay na lumabas, nagtrabaho, padala ng pera, tapos yung pera, pera niya nandoon sa droga.
thank you, sir. Uh,
I'm sorry but uh, tapos na ako.
Thank you, sir.
salamat, sir.
Nailabas ko na.
Sige.
Yeah.
Salamat. Uh, hindi, hindi na ako mag-ano.
Thank you.
That, ito for the information, si Colonel Gri- Grijaldo. Ayan.
Eh, ngayon, ang Davao, ah, ngayon, taga Davao ko man. Eh, eh, taga Davao kayo lahat. Mga, kayo mga general, dumaan doon. O ano, good time na. Peaceful na. Walang gulo. Walang, ni walang pickpocket. Pero, wala, hanggang, hanggang dyan lang. Kalimutan na ng tao yan because sa bagay naman trabaho mo yan eh. Tama naman sabihin ng tao na, eh bakit kami mag, may, may utang na loob sa iyo? Bayad ka. Trabaho mo yan. Tama yan. In theory, tama yan. Tama sila. Kayo, kayong mga pulis. Ikaw. Pati ako. Pero yung dapat lang ng malaman na yung Pagiging mayor ko, pagiging ano ko, talagang presidente, dinibdib ko yan. Wala akong agenda. Wala akong dinagdag na baski isang poste sa bahay ko. Wala akong bagong kotse. Hindi ako nakatikim ng Mercedes-Benz. Dinibdib ko talaga ang trabaho ko para sa bayan ko. Ayaw ko maging hero. Kasi, pero lahat, lahat nila, kayong lahat ng mga chief of police dumaan sa Davao.
I would, I would, and uh, I would like to, I would like to take this opportunity with the permission of the chairman that I would like to thank you, Mister President, for your war on drugs. If there was no war on drugs, there is there is no Senator Bato. Maraming salamat po doon sa opportunity na binigay mo sa akin na maging Chief P N P at ako'y naging senador ngayon dahil doon sa war on drugs. Maraming salamat po.
Ito kung nakikinig yung P N P, pati yung ano, pagtulo, patuloy ninyo yan at magtrabaho kayo ng husto kasi ang droga talagang talamak. Kawawa ang Pilipino pag, uh, pag uh, pa, anong tawag dyan sa Tagalog, tap, patapol-tapol, patamad-tamaran kayo dyan. Trabaho kayo ng husto, alam ninyo na ang droga talamak. Kaya kayong mga pre- present, presinto, yung area of jurisdiction mo, pag mandyan pa yung droga, umalis ka. Kung chief of police ka ng syudad, pag may droga at hindi mo kayang, ano, hindi, hindi mo kayang pumatay, takot kang mamatay, putang ina, umalis ka dyan sa trabaho mo. Sorry for the,
Thank you, thank you, Mister President. Uh, I think, uh, Mister Chairman, uh, medyo mahaba na yung time ng ating uh, gusto na siyang magpahinga.
Yes, yes, alam ko. Alam ko.
Uh, if you can ex-
Thank you. If you, if the premise, if the president can still stay a, a, a little longer, o- okay lang, sir? For a couple more minutes?
I am at, uh, I am at your disposal, sir.
Or pagod na? Sige po, okay, sige.
Ako, ako kung magsabi ninyo hanggang bukas tayo dito, wala akong magawa.
Okay lang. Actually, actually dapat Senator Bato, nag-apologize tayo kay President for uh, starting our hearing in the morning. Doon niya, doon siya nahirapan actually siguro.
In the same manner that I would like to express my apologies, especially to Senator Hontiveros, kasi sensitive sa mga ganitong, uh, yung karakter ko ho, gano'n talaga. Baski saan mo ako ilagay, gano'n ka. Even in front of uh, anybody.
Ganon talaga ako. Bastos ako. Walang hiya ako kasi sa galing lang ako. Galing ako sa baba.
Ah, salamat kaayo, Mister Chair.
Class D ako.
Ah, hindi ako sensitive. Ayaw ko lang talaga ng bastos. Ayaw ko ng walang hiya. Lalo na pag pinag-uusapan natin ng seryosong bagay ng war on drugs saka extrajudicial killings.
Kaya ma'am, ako, kaya ako, ako bastos, ma'am. Wala ang hiya talaga ako.
Salamat kaayo, Mister Chair.
Yan ang totoo. Siguro, hindi ako dadating itong pagka-presidente kung hindi ako bastos at hindi ako, hindi ako walang hiya.
Thank you, Mister President. Thank you.
I am now, hindi sa lahat, ma'am, baka sabihin mo, mag magwalang hiya ako sa inyo, hindi yan. Uh, may kunting edukasyon rin ako. Uh, decency. Yang, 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 yang demeanor ko, yung pinapakita ko sa inyo, yung galit ko, yung rage ko, sa kriminal yan. Dahil nga, naging prosecutor ako, matagal masyado. Pros, pro, professor, professor ako ng Police Academy.
Ako muna. Nila, Professor ng... Thank you, Mister President. Ah, Mister President, sige, guide.
Sir, uh, Senator, may I be allowed an additional moments? Alam mo itong war of the, ito, ito, itong P D E A, hindi ko hindi, hindi man sabihin inutil. Pero kung yung P D E A, ang asahan mo to fight drugs, patay ang Pilipinas. Take it from me, galing ako sa taas presidency. Galing ako mayor, congressman. Hindi kaya ng P D E A. Hindi nga niya alam sino yung mga diyan sa palibot dito sa Batasan, sino yung dito sa Batasan, sino yung mga drugista diyan sa Pulis talaga yan. Pulis. Ang sekreto niyan is mayor, pati pulis at barangay captains. Yun lang yun. Yun ang kailangan mo. Huwag na yan generals. Pulis, kapitan, pulis, barangay. Yan. Well, generals, malayo masyado yan. Anak ng puta. Sorry. Wala yan. Hindi, you cannot solve the problem. Nandito na lang rin tayo, pag-usapan natin what is the what's the best approach to. The best approach really is dito sa baba. Barangay captain, tapos yung mga mayors, dapat nilang pukpukin talaga.
Pag ang isang mayor, pag sinabi niya na walang droga dito sa siyudad ko, hindi naman ako nagyayabang. Eh, pupunta naman kayo ng Davao kung gusto ninyo. Meron kayo. Pero pag sinabi ko, dito sa Davao, walang droga, wala talagang droga. Ay, ilang police chief dyan.
Mister Ch-
Ayan, si Gamboa, Danao, pati ito, dumaan si Koy. Pag sinabi ko sa kanila, walang droga, kayo ang... Sabi ko, ipapako ko talaga sila sa cross. Nagpagawa ako ng cross dyan sa, nilagay ko sa barak sa likod. Ipapako ko yung police director dyan na pagka may
Uh, thank you.
trabaho ninyo yan eh.
Yes. Th- thank you, Mister Chair.
Yes, uh, Senator Bato, you have the floor again. Sige.
One interjection lang, if I may, Mister Chair.
Uh, ka- pwede bang papahingahin muna natin si President Duterte and uh, I will proceed to Colonel Hector Grijaldo?
Senator Bato, with, with, with your permission, pero kung ayaw mo, okay lang. Uh, si- Senator Risa wants to interject.
Ano yun yung
Okay lang, with your permission. Pwedeng hindi.
eh, pa- para kanino, para kanino, uh, for the record?
For the record only.
Okay, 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 okay.
Okay. Uh, with the permission of Senator Bato, go ahead.
Yeah.
Mm, Daghang salamat, uh, Mister Chair ug uh, Senator De La Rosa. For the record lang, in fairness sa P D E A, Philippine Drug Enforcement Agency is the lead anti-drug law enforcement agency responsible for preventing, investigating, and combating any dangerous drugs, controlled precursors, and essential chemicals within the Philippines. So, tigilin na po natin yung pag- pagsisira at paninira sa mga institusyon because we need para sabihin na, pero na- may nasabi ring na, may nasabi ring hindi inutil.
Hindi mapanirira, ma'am. Sinasabi ko, kulang. Hindi nila kasalanan. Ang P D E A talaga kulang ng tao, kulang ng organization.
Pero, pero I heard the term, Mister Chair,
Yes, yes.
You have to have
halos inutil.
Mister President, let's...
So, ti- uh, tig- well, uh, there are there are ways na i-strengthen ang P D E A na hindi natin sinasabing halos inutil.
tao, pati pondo ng pera. Hindi, hindi, hindi mo dala sa istorya yan dito.
No, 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 no.
Actually, may- okay. Uh, uh, ah, sige.
Excuse me, Mister Chair. Miyembro po ako ng committee ito, ng subcommittee at ng Senado. So, I am just making an interjection uh, in fairness sa P D E A na isa sa mga importanteng institusyon ng law enforcement natin, particularly in suppressing the supply of drugs.
Yes. Uh,
For the record lang, Mister Chair.
Ay, ako,
Daghang salamat, Mister Chair ug Senator De La Rosa.
sige, what's the opinion of the President?
ako naging mayor, congressman, naging presidente.
Yes. Uh,
Ang sinasabi ko dito, wala akong tinatamaan.
mm-mm. Sige.
I'm just expressing, I said, my experience. Na kung ano talaga ang kulay ng droga dito sa Pilipinas.